Mga bossing. So, naa ko napili nga hatagan og sapatos, mga boss, aning Nike Air Command Force nga sapatos. So good shoes ni, mga bossing. So swerte kay siya nga siya ako napili, mga boss. Ang ako napili, mga bossing, o nga hatagan sa sapatos, mga boss, kani siya, mga bossing. So kana siya ang hatagan nako sa sapatos. Nganong kana man siya ako napili, mga boss? Sa kadaghan nag-comment dito sa ako ang video nga manghatag og sapatos, mga bossing ko, daghan kay sila ga comment or kamo daghan kay mo ga comment dito. Pero siya ra gyud ang nag-share sa akong video nga ga-restore kong sapatos, mga bossing, kay ga-observe ko, mga boss, sa akong mga video. So ang akong naobserbahan, mga bossing ko, sa akong video nga gi-upload, once manghatag kog sapatos, daghan kay mag-comment, daghan kay mag-share. So sa karon, mga bossing, ang ako ang hatagan karon, napili nako kani siya kay tungod kay gi-share niya ako ang isa ka video nga wala ko naghatag og sapatos, nga nag-restore ko og sapatos, nga nag-repaint ko sa Air Dior nga Jordan. So siya ra gyud ang nag-share, mga bossing, and then siya ra pod ang nag-comment didto sa akong video sa YouTube channel nga nag-restore ko og sapatos. So diha nako ginabase, mga bossing, kay ngano kung magsige na lang ko panghatag og sapatos, mga boss, syempre paliton man nato ang sapatos, mahal-mahal man ang sapatos, mga bossing, kay selected okay man na siya. So mo invest man pud ko. So ang akong ginabuhat, mga boss, is ginobserbahan ako mga video kay samot na kay karon nag-start na pud ko panghatag og sapatos, kay before nanghatag og sapatos katong nagsulat ko, gibutang nako, ginatago-taguan nako kung aha nako taguan, example sa Kapitol, nagtago ko didto og katong papel nga nay nakabutang ako, pwede sila mo daog og Jordan ingon na nga sapatos. So gi-stop nako to, mga boss, kay wala kaayoy views, so lugi ko. So gakita tuod ko sa ako ang YouTube channel ug sa akong Facebook, gakita tuod ko, mga boss, pero wala point ra gyud nga dollar ang makuha nako ito, point as in negative. So wala pa ko kasweldo, mga bossing, kay isa pa ko niagig sweldo sa YouTube, ano, sa Facebook, kay isa ra ko niagig sweldo sa Facebook, mga boss. And then sa YouTube ikaduha pa lang. Ikaduha pa lang ko nakagig sweldo. So mo nang gi-workout nako karon ako ang channel, YouTube channel ug ang ako ang Facebook page kay para mabalik na po siya, ma-active siya, kay dugay na mo kay na nga wa nako gi workout ako ang page ug ako ang YouTube channel. So sa karon, gilisan ako ang content kay sa una lahi man to ko mga content sa una. Karon, mga bossing, akong content karon is unta mapadayon gihapon ning akong pag-content ug pagpanghatag og sapatos, mga boss. Hatag og sapatos, mga boss, nakadepende sa ako ang video. Kay dili pwede nga everyday ta mohatag sapatos, wala na, negative na ta.
Kaya nga ako ang negosyo, mga bossing ko, ga-repair ko cellphone, gabaligya gyapon ko sapatos. So part na ni siya sa content nako nga manghatag lang ko sapatos. Alright. So nganong ganitong siya akong napili kay ni-share siya sa ako ang video nga ga-restore kog sapatos. Siya ra gyud ang nag-share, mga bossing. Siya ra po na nag-comment. And then sa akong YouTube channel, siya ra po na nag-comment didto. Nara. Siya ra po nag-comment. Alright, so mao to, mga boss. So i-video na to, mga boss, inigkuha niya sa sapatos aning Nike Air Command Force. Alright. Bossing, so nana ang mukuha ag nakadaog nara, mga boss. So boss, ikaw ra gyud mo yung nag-share sa ako ang video, boss, nga katong nag-restore ko. Then ikaw rin nag-comment pa gyud sa akong YouTube channel Sa nag-restore ko sapatos.
Ana gina.
Mo ra ginaobserbahan gid nako, mga bossing. So siya akong hatagan, mga boss. So ikaw na bahala niya akong collection nga dugay na.
Tricky bay.
Rare gid na siya, boss, ba wa gid kay kapareha ni boss. Muna daghan kay ga-comment dito nga good shoes lagi daw kay niyo. Tanaw kung colorway ani gwapo ay colorway bay. <laughs> Gaso igo ka ni nimo?
Igo kayo.
Ay, igo gid sa imo bay. Murag size 7 Ah, lagi sakto.
40 man kita kong saktiin.
So nara mga nara, boss, pero wala mo ko silupin, ikaw na bahala.
Ako ni bahala sa lupin ani.
Daw be, unsay kasulti mo, boss?
Salamat kayo kung kamo pag-share na mo siya mga video.
Daha.
Kay birthday kayo basin tuwa ta kabalo mga sapatos niya diri nga collection niya panghatag gyapon niya.
Ba, kung unsay kuan pareha ganina nakadaog ko ganina 5K di.
Agods kayo eh.
<laughs>
Ipalit ra sa din na niya sapatos.
Oy, select ra gyapon ako na, boss. Oh, select select ra man. So yun, boss. Salamat Sa pag-share, sa pag-comment.
Kayo.
So yun, so kamo ay mo kalimot og share share diya og comment sa akong mga video kay Bitaw sa YouTube, diha ko gada diha man ko dang income na sa YouTube yung dako.
Sa mo tayo sa YouTube.
Ang sa Facebook gamay ra ihatag.
Gamay ra king kuan.
Oo. So alright, mga boss, kita-kits ta sunod kung mahatag og sapatos otro.